What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Plan B tayo guys. Nabigo tayo dun sa ano, sa Takway.
Takway.
So dito tayo sa ano, sa ano, Pakak, Pakak ni Apong Konsing.
Pakak.
Ayan, siya yung may-ari ng pakak. So pinayagan naman niya tayong kumuha. Siyempre babayaran natin yan guys. Yan, gagataan natin doon sa farm. Babalik tayo doon. Yan, thank you so much, Apong Konsing.
Ay, Konsi.
Shout out mo yung anak man, uh, Apong.
Okay, daling. Shout out.
Nanonood yun.
Ano nanonood yun?
Ay, daling nagbuyak. Kasalak vlogger siya.
Gina!
Artista na ako, daling.
Hi, Daleng!
Napapanood ka niya nga eh.
Kamay.
Artista na ako, daling. Kamo, dali. Sige na.
Ay, daling.
Galing!
Oh!
Artista na ako.
Artista na ako!
<laughs>
Hindi ko itong lajuan.
Kasama ko sila Juan.
Ayan.
One!
Ay no, ang daming pakak oh.
Maka, maka-atras kayo isunan daw. Ag, kun na.
Ako na hindi.
One, kayang-kaya.
Hindi ko makita kasi kung kan, marami ng kalalaki, sabi yung anak ni Unyor eh.
Kulap ko yung kinap siya.
Ano ba ito? Ay, sikapay mo!
Ako na! Ante!
Ano?
Meron ko yung malakang mo dyan eh. Sige.
Bahala kayo. Tignan niyo mabuti.
Nagdakisin ni Kwaraw.
Isipin niyo.
Wala ko
Kung hindi natin ito.
Ay, madi makita di ulon ni Kwan na eh.
Mm-mm.
Sina.
Saplitan ko kumako. Ate. Magtanong na ako.
Duksulam.
Madigar ba duksol?
Sarap niyan, gataan.
Ito, kadami sa kabila.
Ito meron. Abutin ko na rin.
Ayan oh, bata pa yan oh.
Abutin ko.
Okay, sungkit.
Oh, ante, yung sungkit ha. Matamaan tayo.
Sige.
Kunin mo muna dyan yung sungkit. Baka malaglag.
Sige. May? Akin, meron sa, ah, maliit na lang.
Oh.
Wait lang, sabutin ko.
Ayan oh, yung kwan, itaya nyo.
Wait lang, te.
Aray ko.
Ano, hindi ko makita na.
Tatay gayam ko araw.
Wala nang malapit?
Wait lang, tingnan ko pa.
Yan oh, kailan di kumabot kasi oh. Pinakakan yun oh.
Ba't yun nag-itim?
Yan.
Pero dyan ang sungkit.
Malaki na siya. Yung balat naman.
Nagtanda na. Ate.
Dami ante.
Baka pwede yan.
Matigas na. Ay, mapan na yung buto niya. Saan ba ako nakakita sa kanina?
Kumahila ko sa ano to.
Hindi mo magawa at
Wait. Nagakontra ka kasi.
hmm?
Baka mas pakton.
Mas pakara.
Ha?
Mas
Huwag mo akong kontrahin, tita, para kwan. Dapat i-motivate mo ako lalo.
Sino ba yung nag... Sino ba yung nagsabi na?
Walis, tabi, tabi, sungkit.
Sige!
sige.
Sino ba yung nagsabi ko?
Dami siguro isda dyan, oh.
Magkaroon tayo.
Bakit na yan?
Ay!
Ano? Okay na yan?
Marami na.
Ay,
Marami na ito.
Kulang?
marami na po.
Ay, itim na loob. Ba't nag-itim? Ay, ito, mayroong isa pa. Akin na dyan yung sungkit.
Ah. Yung ito, may maliit dito.
Baka mapamutalob na.
Bata pa kaya ito, antay? Ito, oh. Favorite pakak.
Dito sa kabila may isa pa eh.
Saan?
Doon sa kabilang puno.
Tsaka daing na kanuping, gimasan. Iwan guys, si Auntie Pasing sa kubo nagluto ng kanin kasi nga ano, tinangali na kami. Tsaka hindi rin naman siya makakaakyat. Ay!
Saan?
Dito lang, malapit lang.
Ulit na yan.
Ha?
Saan nagbat ka rin?
Pwede na to.
Malalim ay malayo na yun. Hindi na siguro yan?
Mas maliit pa nga yan, oh.
Dami na lang papaya, oh.
Sino nagpunta? Abang?
Nakalaki nito do. Nagdakal mo ito yung kwaraw.
Oo ah. Mm.
Sarap naman dito sa balay.
Ay, sige na, alam niyo na.
Wow, sarap naman yan. Ano yan, hipon sa ilog, karayan.
Karayan. Kaya kaya.
At dapay may isang tukak.
Apong!
Kaya na pong ba?
Hmm.
Sa kanila ba lang to, oh?
Pambili mo ng tabako mo.
Salamat.
Tig isa.
Dagdagan ko na lang.
Sa bagay kay ano?
Kadami man yung kinuha namin.
Kaya nga.
Sarap yan. Kung awan tinyo ka magagatang.
Diyan sa baba, ma meron madami.
Saan?
Sa isang puno lang namin to kinuha yung dun banda.
Eh, kung, kung may bunga lahat, hindi kunin nyo lahat eh.
Dapat dapat titingnan na. Hmm, naga, ay, nagadwatan na na.
Hindi na.
Ha?
Nagadong.
Meron ka ba nagala na?
Hmm.
Nawawa makasidsidada.
Oh, hindi kami,
Kanay.
Alaka na silo pintag.
hindi kami mag, hindi kami, hindi kami
Sana.
Kana.
magsiksita, hindi magluto.
Dapat
<laughs>
Oo, eh.
naman nga dito agluto-luto.
Sarap-sarap.
Dayo mo?
Nagsado, nagsado mo ano,
Masadot siguro magkuhan.
Bago ko.
ni kuha, neng neng, ito, pangdawatan o
Para luto niyo.
Tapos gitaan na, na yun na.
kagalan sa padawatan na sila.
Dagdagan mo naman. Isanla na natin itong ano mo, gold mo.
Nakasanla nga kayo dalay yung binigay namin.
Daling nakasanla na yung binigay mo kay nanay.
Aroy, nabuking na si Apong.
Oo, ginakuan ko naman.
Yan ko na.
Sige, sabi.
Oo.
<laughs>
Ito ay tunay ka?
Nine thousand. Hindi. Doon pa lang sa kanya, walang pagpadalan daw. Sabi niya, Jesus, ayaw ko. Baga naman na parang magapit yung mundo. Klaro kapilihan ko niya.
Bakit? Uray pa amin tigpam.
Wow.
<laughs>
Hindi, hindi, kaya nga,
Tira mo man.
Pati sa ilaw.
hindi mo man hiningi sa kanila.
Daw, sabi nila, pati pagdadamit.
Bakit?
Oy.
Ay, wala eh, mga taong manggitira.
Mga inggitira lang yon. Wala kasing ano.
Eh, ilala mo pa apo. Ikaw mo pa.
Sino nagsabi? Sabi ko yung nag nagsabi. Ayaw man ibig sabihin. Baka mainggit lang sa pagpupurma-purma ko.
Oh.
Saan ba sabi?
Shout out mo yung naiinggit sa'yo, Apong. Shout out
Shout out sa taga-taas na nag... <laughs>
<laughs> na naiinggit sa akin.
Pangalanan mo na.
Kaya nga. Yung nag-make up ka pa ng ganun eh.
Hmm, noon ah. Ito ganyan ako.
O, yung nag-blush on ka dito.
Oo.
Mm-mm.
Sabi ko nga, magbihis mo ganyan bago magsalamin, bago magbababa ganyan.
Puro na.
Oo.
Ayaw man, para makita nila.
Yung ganyan yung salamin mo, yung malaki, na kulay itim.
Busitin mo pa po.
Yung kulay itim. Wala lang langan ni Kone. Sabi mo.
Mm, una.
Ay, cool.
Paubingan na, tibagina.
Hmm?
Kunadan ah, kita chismosa.
Ay, di baling kwan. Tama rin na. At least di ko hinihingi sa inyo. Pira ko naman.
Katas nga ng sibuyas. <laughs>
Si Madam Kunseng.
<laughs>
Sunod pa na yan, four wheels na.
Oy, hindi na.
Oy. <laughs>
Anak na kayo na uh, ni Pasyo.
Ito po.
Kami po, dalawa.
Dalawa.
Ikaw.
Tapaw.
Ah,
Ay.
Ito po, anak po ni Uncle Sunny.
Ano yan?
<laughs>
Jowa na, jowa ng Uncle Sunny.
Layak!
Kaya parang yung tatay nila kasi ninong ko.
Hmm.
Yung tatay niya noon.
Yung tatay nila, ninong ko yun.
Igso ka niya palante.
Ay, si Butchog.
Mm-mm.
Apo. Ay, no.
Nung araw kasi isa lang ang ninong.
Nagmanalat ang mga anak niya.
Ay, siya lang po ang ninong niya.
Hindi, hindi, kuan, magulam na iisa ako makipaliliyaw na
Mm, isa lang ang ninong ko. Wala, nung araw
Hmm.
maambag.
kasi isa lang ang ginagawa na ninong.
Ang dala niya nakarami.
Hindi
At saka isang ninang
Hmm.
katulad ngayon na
po.
Oo,
napakarami.
Ngayon, isang daan na.
paramihan ngayon eh.
Yung isa naging isang daan.
Ha?
Yung isa naging isang daan na, pwede kahit ilan.
Oo, yung iba, yung
Nakuha mo daw ako.
siyempre nung kuwan, nabalo, nung nabalo na ako,
Nakakatuwa guys tong love story nitong dalawa na to.
Ikwento mo, ante.
Hmm?
Oo.
Ah, mag-upo ka nga.
Mag-uwi na kayo!
pinuntahan ko na, ko na rin siya.
<laughs> Ante, mag-upo ka at ikwento mo.
Bakit ay?
Na kuwan, sabi ko,
Mag-uwi na kayo.
Oh guys, yung, yung, yung ano, bali, bago lang silang mag-asawa.
Ginapawid na tayo.
Ilang taon na nga po?
Oh, ilang taon na kayong nag-asawa? Ay na,
Anim.
Tama.
ah, naka six, six years na rin sila.
Ay, six years na pala kayo.
Kala ko nung nakarang kwan lang.
pang-pito, pang-pito na ngayon
Mm-hmm.
Pang pito itong December twenty-five.
sa
Ganyan na sila guys nung sila'y magkatuluyan. Pero may mga nauna silang pamilya.
nung mag-asawa kami, eighty-two ko na eh.
Oh, nabalo, nung nabalo si Apong, nabalo din to.
Oh, apat na taon na ako nabalo.
Yun, nagka-anuhan sila.
Dalawang taon din siya.
Tapos yung asawa niya, una niyang asawa, kapatid niya.
Nagka-developan.
Mm.
Sa ulitin.
Thank you po.
Salamat po.
Baba, mama.
Oh, sige na ko.
Yung kami.
Oo, sige, ingat.
Kahapon lang hindi.
Kurang nga three, manula sa na three hundred.
Balat!
Nakaturog kan Salvara. Magdala. Ah, ako din na po ko.
Yung buto ang masarap din eh. Yung mura.
Hmm, mas mapalambot yan eh.
Diyan sa pala eh.
Hmm, ito maganda.
Kuna man nun na ba nakaja apong kado.
Kasi papakulo ito.
Brown niya man.
Lambot.
Ano di ko bato.
Tama lang ito.
Gahiwa ka ng baboy, ante ah. Tigas na yata.
Kanuping na isda.
Daing.
Ay,
Dinaing na kanuping.
kanuping.
Bato na yata yan.
Kaya na magawid daw, makawawid na din dili sa ni Malo.
Langka.
Mura mo daw gawid kayo, makawawid mo. Kunana. Ay, ay pa nakikidala ko na. Ko ah. Nagtutuwa da siya kini ina, Malo. Sino ka ni Jimmy ta? Ni Jis. Kasi siya. Di ba nagkuha tayo sa Goodwari sa pampamasahe tayo? Aywan.
Bawang sibuyas pa lang, mabango na.
Puma-puma. Puma-puma-puma pa. Hindi ko ako
Yan guys, lagay na natin ang ating gata.
Sampo.
Oh, gimasan. Sa ikantay sila.
Ang aso niya pa, palaman na pineapple.
Yan guys, lagay na rin natin yung ating daing na. Kahit araw-araw ganito ang ulam ko. Ne.
Sarap. Check natin guys. Yan na, pwede nang kumain. Ito, nagigimas biyagdag ito yun na eh.
Waiting na lang.
Ur-uray kami makan.
Agor-oray dalat manabtuugan.
Ur-uray kami makan, guys.
Nakaidlip ka nante? Tapos isang idlip ulit mamaya.
Nagito nga. Nagito nga ron.
Sarap ng ulam natin. Ama, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magsilbing lakas namin ito sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon!
Guys!
ka-dragon!
Fiesta na naman.
Sarap na naman ang ulam namin.
Fiesta sa aming baryo.
Sayang di natikman nila ano to.
Ginataan.
Uncle Benjing.
Ano Kuya Johnny?
Gustong gusto pa naman niya yung mga ganito raw na luto natin. Nakakaya namang magpaulam kasi ng ganito na
Meron na pala akong kandoon. Hinugasan.
siyempre ano lang to.
Kaya.
Di ba, ante, no? Gusto rin namin yung pangmalakasan.
Minsan nga lang. <laughs> Minsan.
Tita, hintay mo na.
Hindi pa bang Oo, hindi lagi.
Jaybo. Dapat pala dinalawa niya na yung kong.
Yeah.
Sando.
Mangkok. Sarap.
Mangan guys!
May sili yan, te?
Mm-mm.
Ako, saan ti pasin?
Hindi naman siya nagtalab.
Hindi nagtalab.
Mm-mm. Hindi ko alam kung kauri siya ng gulay or prutas.
Ano ba?
Ano ang English nito?
Breadnut.
Hmm.
Bread, breadwinner.
Yung
Pudot sa may hindi na.
mama, pag nagluto nito, parang pag, ano, may, mayroong bagoong. Pero ako ay wala. Parang hindi, ayoko nang may bagoong. Gusto ko gata lang.
Kahit sila ako, pag nagluto may bagoong.
Masarap kung may bagoong. Okay.
May patis na rin to.
Ito patis lang.
So, kasusod mo yung upuan man, te. Para hindi ka makakauyan.
Kaya nagdaya sa plato ko.
Hindi pala nakausap yung upuan mo.
Pumunta kami dito lang walang, ano, walang idea kung anong lulutuin. Sabi ko maglabong na lang, may mag-ano tayo.
Yun.
Paka.
May magdaludal.
Oh.
Na lang wala kaming nakuha. Sabi ko,
Araw-araw man daw.
Sa daludal walang nakuha kasi araw-araw mayroong nangunguha.
hindi, may option B tayo. Sabi ko, naisip ko yung pakak. Tapos mayroon kaming nabiling daing. Masarap yung daing.
Sa nuping.
Yan. Hindi pwedeng wala tayong option. Dapat may maraming option. Kung hindi magbagoong tayo. Naku, hindi magkakain siya Tiligaya.
Sa mapahayag ito ulit, sana ang bagsak.
Kain na.
Ante no?
Kahit papaya na.
Gusto niya na magpitas eh.
Bagoong? May ulam ka?
Ay, kahit buong mantika yan ang kasta niya, katapat.
Hmm. Ano?
Sure?
Hmm. Ma'am Loida. Kain po tayo, Ma'am Loida.
Kain tayo, Ate Loida.
Sir Robert.
Kay
Kain po.
Sino?
Gaya Mangantan.
Kay Sir Gayem.
So, Willie.
Sumbuan ka na eh. Kaya ma.
Kay Sir Anonymous.
Ayan, belated happy birthday kay Tita Kati at
Ayan.
Belated happy birthday po.
Belated happy
Belated happy
belated
anniversary.
birthday po.
happy anniversary din po sa inyo ni Sir Tito Romy.
Ayan. Sana ay magsama pa kayo ng mahabang, mahabang, mahaba. Sana ay mamit din namin kayo. Kayo din yung gusto naming ma, ano, makita ng personal.
Sir Anonymous na.
Tsaka si Sir Anonymous.
Tapos si
Kain po tayo. Kumusta po kayo dyan?
At syempre si Ate Loida din. Tsaka si Sir Robert.
Sir Robert.
Ako.
Kailan kaya mag-uwi si Ate Loida?
Pag si Sir Robert, English
Naku, ihanda ng English.
Ihanda niyo na ang inyong kwan.
Mana speaking mo nga rin.
Ay, speaking.
pala speaking.
<laughs> Para English speaking, speaking.
Ag, uh, ano, mapipito. Mapipita yung kay di amin ah.
Mapipi.
Baka wala nang magsalita.
Magtabi ako katuloy daw.
Baka ano, sabi ko, hindi katu yung katulad nung kina Kuya Johnny. Tuwing gabi, nandun kami sa taas nila Chen, nila Kuya Jobo. Kwentuhan kami doon. Ang inaabot kami ng alas onse ng gabi.
Di na lang.
Siguro pag sila, pag Inglisa na.
Buti na lang, eh, Tagalog.
<laughs> Ante, pag, in, pag Inglisa na yung kwan,
Ha? Hindi, magtumagi kami eh.
Hindi ko kabalo
wala
Doon
kalagahang eh.
na.
kami sa gilid.
Tagatawa na lang. Kahit di alaman tinaw.
Hmm. Oo ah.
Kuya Jube, pasok.
Kaya mo yan, pag nandyan na, maintindihan mo na rin. Kailangan hindi mo lang may sao.
Ayun, magkano na ang sagot mo.
Oo.
Ano naman?
Buti si Gayam eh, magaling mag-Ilocano. Kaya hirap siya masyadong, hindi siya masyadong mag- mag-Tagalog. Magaling naman siya mag-Ilocano. So yan mga ka-dragon, gusto ko lang pong i-shout out si Tita Flor. Yan, hindi ko alam kung taga saang lugar siya. Walang nakalagay.
Yan, hello po, Tita
Yan, hello.
Hello po!
Flor.
Kain po tayo.
Kain po.
Kumakain po ba kayo ng ganitong ulam? Napakasarap.
Mm.
May mga nabibili naman ganito sa ano, sa palengke sa Manila. Subukan niyong gawin.
Alam, panat na yun.
Oo, hindi, hindi nga lang sariwa. Isang piraso, baka trenta. Pero may nakikita akong mga puno doon, parang nagatigasan na hindi nila kinukuha.
Hindi nila kilala din siguro.
Hindi nila alam yun.
Ilocano lang yung nakakita. Nakaalam.
Tignan mo yung mga bunga ng malunggay, di ba sa iba?
Hmm.
Hmm.
Hindi nila pinapansin.
Um,
Tayo lang.
Buti ako may ano ako doon.
Nay.
May kaabirat ako doon si Manang Rosie. Hello, Manang Rosie. Ayun.
Doon sa inyo?
Mm-hmm. Mahilig magpahingi ng malunggay yun at alam niyo matakaw ako sa malunggay.
Ikot ka man.
Kay ano, Kuya Joey yan. Joey Gutierrez. Gutierrez family.